Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ito ang T R three A Black Manta, isa sa pinakakakaibang sasakyang panghimpapawid sa kasaysayan. Maaaring isa itong tunay na U F O, hindi kilalang lumilipad na bagay o isa lamang malaking kalokohan, pero may ilang kagalang-galang na tao na nagsasabing nakita nila ito. Wala itong buntot o karaniwang katawan ng eroplano. Isa itong flying wing na disenyo kahawig ng B two Spirit. Ang focus nito ay hindi makita kaya malamang gawa ito sa mga makabagong materyales na hindi nadidetect ng radar. Itim o madilim na kulay nito para mahirap makita pati na rin ng mata ng tao. Ang hugis nito ay para iwasan ang pagbalik ng radar signal. May mga disenyo sa gilid para ikalat ang radar waves. Pinahihina rin ang init at tunog mula sa makina nito upang hindi mapansin. Ang T R three A ay posibleng pinapagana ng turbojet o turbofan na nakatago sa katawan ng sasakyan. Isa itong obra ng teknolohiya na halos ayaw magpakita, pero kahit gaano ito kahusay, may mas advanced pa raw ang tinatawag na T R three B Astra. Ang T R three B ay wala pa raw nakukuhanan ng malinaw na larawan. May mga ulat at dokumento lang mula sa mga lihim na proyekto. Pero ayon sa mga ito, mas malaki ito kaysa T R three A hugis pantay na tatsulok at kahawig ng mga hugis na nakikita sa maraming U F O sightings. Sa ilalim ng bawat sulok ng tatsulok na ito ay may mga turbofan engine na may teknolohiya para kumabig agad sa ere at bumilis ng husto. Kaya nitong gumawa ng mga hindi kapani-paniwalang galaw sa ere tulad ng biglaang liko at sobrang bilis na parang lumalagpas sa mga fighter jet. Ang tunay na kapangyarihan ng T R three B ay anti-gravity drive, isang makina na halos walang gumagalaw na parte kaya umandar ng sobrang tahimik. Sinasabing hindi ito halos marinig kaya ang mga nakakakita rito, ilaw lang ang napapansin. Dahil sa plasma na lumilikha ng magnetic field, halos hindi ito makita ng radar. Kaya kaya nitong pumasok sa kahit anong bansa nang hindi nadidetect ng air defense systems. Perfect ito para sa mga lihim na misyon, lalo na noong taong siyam na raan siyam na po kung kailan mainit ang espiyaan sa pagitan ng U S at Soviet Union. Malamang hindi rin aksidente na halos lahat ng mga eroplanong ginawa noon tulad ng F one seventeen Nighthawk, B two Spirit at F twenty-two Raptor ay puro focus sa stealth. Posibleng nakuha nila ang ideya mula sa T R three B, ang F one seventeen Nighthawk, ang kauna-unahang eroplano na talagang ginawa para sa stealth. Nagpakitang gilas ito sa Gulf War at digmaan sa Yugoslavia, isa lang ang naibaba. Ang B two Spirit ay tanging eroplano na kaya magsama ng mahabang biyahe at bigat ng dalang armas, kayang bumiyahe sa kahit saan sa mundo sa loob ng ilang oras, halagang dalawang bilyong dolyar bawat isa. Ang F twenty-two Raptor, dahilan kung bakit pinalitan ang Nighthawk, ay ang unang ikalimang henerasyong fighter jet. Kahit halos dalawang dekada na, ito pa rin ang pinaka nakakakilabot na fighter jet. Pero kahit gaano kahusay ang mga ito, wala pa ring nakagaya sa anti-gravity drive ng T R three B. Ang teknolohiya nito ay halos parang galing sa ibang planeta, sabi ng ilang eksperto. Mahigit pitumpung taon nang pinag-aaralan ng U S ang anti-gravity simula pa noong taong isang libo siyam na raan at limampu at may mga opisyal na dokumento mula sa mga institusyong gaya ng NASA, Air Force Research Laboratory at iba pa na nagsusulong ng ganitong teknolohiya. At kung iyon pa lang ay galing sa mga hindi classified na sources, paano pa kaya ang mga sikreto? Ang T R three B ay sinasabing binuo sa ilalim ng Aurora Program, isang sobrang lihim na proyekto. Ginastusan ito ng bilyon-bilyong dolyar ng N S A, C I A at N R O. Ang resulta, isang kakaibang makina na ang gitna ay may umiikot na plasma. Ito ay tinatawag na M F D o Magnetic Field Disruptor. Ito ay lumilikha ng magnetic field na pinapahina ang gravity ng hanggang walumpu't siyam na porsyento. Ibig sabihin, halos walang bigat ang aircraft, kaya sobrang dali nitong ilipad at paikutin. Kaya nitong umabot sa bilis na Mach siyam, halos siyam na beses ang bilis ng tunog, pataas man o pahalang. Ang plasma na bumubuo ng M F D ay nilikha gamit ang mercury na dinala sa napakataas na pressure at sobrang lamig gamit ang nuclear battery ng eroplano. Sa loob nito, ang plasma ay umiikot ng limampung libong beses kada minuto, kaya ito ay nagiging superconducting at lumilikha ng M F D. Isipin mo, ang kakayahang kontrolin ang gravity, halos parang kapangyarihan ng Diyos. Kung magagamit ito ng lubusan, hindi nakakailanganin ang sobrang daming rocket fuel at kaya nang tumulak sa kalawakan. Pero ang tanong, maaabot ba natin ito o mananatili na lang itong sikreto? Ang hinaharap ng mga black aircraft, mga proyektong lihim ng militar, ay napaka-exciting. Hindi lang ito tungkol sa kulay ng eroplano. Ang black ay tawag sa mga secret project. Sa hinaharap, asahan ang mga sumusunod: mas advanced na stealth, mas mahirap madetect sa radar, tunog, init at kahit mata. Bagong uri ng makina, kahit na ang anti-gravity ay tila science fiction pa rin, tuloy pa rin ang pagsasaliksik dito. A I at autonomiya, mas dumarami na ang mga drone na walang piloto. Maaaring sa susunod, ang mga black aircraft ay kayang magdesisyon at lumaban mag-isa. Hybrid na sasakyang panghimpapawid at kalawakan tulad ng T R three B, maaaring mas marami ng aircraft na kayang lumipad sa dulo ng kalawakan o lumagpas pa. Sa dulo, maaaring mas totoo pa ang mga ito kaysa sa science fiction, mula sa mga misteryosong T R three A at T R three B hanggang sa dating sikreto rin na S R pitumpu't isa Blackbird at F dalawampu't Raptor, malinaw ang layunin: panatilihin ang Estados Unidos bilang pinakamakapangyarihan sa himpapawid at sa takbo ng teknolohiya. Mukhang hindi sila titigil hanggat hindi sila ang nasa tuktok. Yan ang nagagawa ng mga bansang may mga advanced na teknolohiya.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.